Bukid, ayan, daming kumakain na mga Okidogi.
Wan, muna ni Mauday.
Hello, guys.
Yeah, hello guys, kaway-kaway na guys. Kaway-kaway na guys. Ayan, makita yo dyan YouTube channel ko atoy. No, agbuya kayo ah. Po, ang sarap ng kain nila guys. Sarap kasing kumain dito sa bukid. Ayan. Yan yung mga maghahakot ng palay.
Taltalikod mo, di naman
<laughs> Nahihiya sila guys. <laughs> Oh, ayan naman si Mister. Sarap ng kain niya. Saka si Archie. Siyempre, hindi nawawala. Ayan. Oy, na, yun, laki ng...
Nay, kutsara ko, nay. Nagloko daw tayo.
Ang saya nilang kumain, guys. Gutom kasi sila. Ayan, oh.
Hey guys, let's eat, let's eat our house, our house.
Ayan sila.
Let's eat tricycle.
Wala si Archie, oh. Hinihingal si Archie. Archie! Inom ng tubig, Archie. Guys, mag-harvest pa sila, guys. Hindi pa kasi tapos. Ayun, pupunta sila dun sa may dulo. Ayan, isang harvesting saka isang pugpog ang tawag nila dyan, yung maghahakot ng palay. Dati kasi yan ay ano, kalabaw ang naghahakot ng palay, pero mabagal guys. Inaabot kami noon dito ng gabi, kaya yung bibili ng palay, bumili na rin siya ng panghahakot niya ng palay para mas mabilis. At meron na rin, ayan, na-harvest guys. Ayan, pero meron pa doon sa dulo, hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Maganda ang panahon ngayon guys, hindi mainit. Baka sa darating na naman na araw ay uulan na naman o kaya magkukulimlim, ganun. Kaya yan. Siyempre, kasama natin si Archie. Archie, halika dito, Archie, mainit. Archie! Archie!
Tapos na, guys. Ito yung una niyang pinaharvest ni Mister. Matatapos na ang mga harvestin ditong palay, guys. Ayan na lang ang natira. Oh, ayan na lang. Hanggang sa katapusan niyan, wala nang palay dito sa lugar namin. Ayan ang mga baon namin. Pagkain ni Archie, inumin ni Archie. Ganito talaga dito sa bukid, guys. Walang arte-arte, hindi pwede ang maarte. Ay, nako. Isda.
Kasi kuwan eh. Pag biningan nga tayo kung fight, ano tayo motor na, nay?
Ayan, guys, hahakutin na nila at ipapatimbang na nila itong palay na to, guys. Hindi ko alam kung ilang kaban to. Alikabok.
Abak mo, ayaw ko na. May isa ka pa na. Manuwa ka pa na din ay.
Archie, papapanamon, Archie. Pero aglinong, <laughs> aglinong. Ay. <coughs> Ayan, guys, dyan na nila sinasakay ngayon ang mga palay, guys. Ang tawag dyan ay pogpog. Ayan. Kaya mabilis lang ngayon, guys. Ayan, kumakaway pa sila. <laughs> Masaya sila, guys. Ayan. Ayan, napakabilis ngayon ang mag-ani, guys, dahil nga may harvesting na, meron pang naghahakot nitong pogpog na to, guys. Dati kasi ay kalabaw, kawawa yung mga kalabaw dati. Ayan, oh. Isang hakutan, ang dami. Kaya madaling matapos. Yan, madaling matapos.
Grabe ang init ngayon guys dito sa bukid. Kaya lang guys, mura lang ngayon ang palay, 15 ang isang kilo.
Nadatan.
Ngayon lang summer na to ang mura ang palay. Dati pag summer ang mahal. 20 pesos pang isang kilo nung nakaraang summer. Ngayon 15 pesos na lang. Ayan oh. Naani ni mister. Ayan. Tapos ito naman ay ipapa ano na nila to, papatimbang na nila yan guys.
Apura kami tayo, baka naman 500 lata. 500 yan, malipay, garot may isang tama eh. Kargay ko na tayo sabi ko lang.
Pang 150 kaban.
Kami amin na, Abante ito lugan nyo na.
Sayang. Kapatid na natin may isa. Pa. Kapatid na. 140 ka, 140. Sumurot ka na.
May nga taon ng babana. Kung ano yung to, hindi. Napay tayo ko din, di na may ngataw.
140 na kaban pala yung ipapatimbang guys. Unang hakot.
Wala mo na batay.
Kaya mayroon pang susunod.
Sabi daw sa balita. Sabi ko lang.
Ang iba talaga nitong ano na to, na-discover nilang panghakot ng palay guys. Dati-dati, nagagabihan kami dito guys kasi kalabaw. Siyempre pag napagod na yung kalabaw, ala na, hindi na makahakot ng palay. Yan mga sinaban. Ayan na, magpapatimbang na sila guys. Patimbang na sila.
Iyaw po kita nila ako, may panggitan ko na yun.
Tinay, no kayo.
Tapos na guys, tapos na silang mag-harvest.
Apay di yung pinasardan.
Pero
Kaya ka sa naman na barina kayo.
hinahakot pa rin nila guys. Ayun, may nagakot.
Kaya mo tayo yun. Matong kamatay. Limo, limo.
Timbang kanya ta ang maluga. Akin nagbaliw atan na. Timbang na.
Ayan guys, mahirap talaga ang ano, kahit mainit, sige yan kasi ang trabaho nila guys. Magbuhat ng palay. Next month wala nang anihan guys, tapos na.
Ngardi na yung nala nga dapat man
Ayan.
Pasay di nga na. Ito na hinara. Nagkumpara ga itin na ito.
Eh. <laughs> Video kita dyan pa nila kayo. Ay, ako. Bilib na bilib sa kasi sa kanyang tanim na palay guys. Kaya natutuwa siya dahil medyo marami siyang inani kahit mura po ang palay. Ayan ay nakachamba naman po siya ng ani.
Oh, dapat na ta. Ikaw, ito.
Kaya sulit din po ang kanyang pagod.
Man, ikirda.
Ganyan talaga ang buhay, pabago-bago po ang presyo ng palay.
Oh,
Wala po tayong magagawa dahil ano,
oh, kita mo sa bidawa di day.
yan ang kalakaran dito sa amin
Day. Naglok magbito.
para bumaba din ang presyo ng bigas.
Oh, labot lang. Atay awan no.
Tapos na. Ayan ang pahabol pang naani. Ayan. Tapos yun, meron pa doon. Grabing init ngayon guys. 140. 140 yung unang nahakot guys. Tapos ito, ewan ko kung makakailan pa siya. Ito ay, ang area nito ay kuan, 3.5 hectares. Ay, ang init.
Hindi.